five five eight.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Isinusulong nga ni Interior Secretary Jonvic Remulla malaking pagbabago sa organizational structure ng Philippine National Police. Ayon po kay Secretary Remulla, kabilang sa kanyang mungkahi nga, tapyasan ang bilang ng mga police general ah, mula sa presently one hundred thirty-three to twenty-five na lamang. Ganun. Kasi ang kanyang paliwanag, ka, maraming general at Area Police Command ang walang hinahawakang puwersa at nagmimistulang mga redundancies hindi na kailangan. Pinawi naman ng opisyal ang pangamba ha, na panghina ng loob ang mga senior uh, official ng P N P na posibleng maapektuhan ng kanyang rekomendasyon. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan pa ang Department of Interior and Local Government sa University of the Philippines College of Public Administration upang makuha nga ang kumpletong detalye kung paano gagawin ang pagreforma sa Philippine National Police. Nagpapatupad ang National Capital Region Police Office ng merit-based ha, recruitment system sa pagha-hire ng mga tauhan.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.